Ang Mars ay patuloy na kinikilala bilang susunod na tahanan ng sangkatauhan. Ngunit ano ang mga hakbang na kailangang gawin upang magtagumpay tayo sa misyon ng pagtungtong sa Red Planet? Halina't tuklasin natin ang mga susunod na hakbang sa paggalugad ng Mars, mula sa mga pagsubok sa teknolohiya hanggang sa mga ambisyosong plano para sa kolonya. Sa bawat taon, mas lumalapit tayo sa pangarap ng pagpunta sa Mars. Ang paglalakbay patungong Mars ay isang mahirap at matagal na misyon. Mga siyentipiko at astronaut ay naghahanda sa bawat aspeto ng misyon. Ang biyahe mula Earth papuntang Mars ay tumatagal ng mga 6 to 9 na buwan. Ang mga misyon tulad ng SpaceX na may mga plano na magpadala ng mga tao sa Mars ay patuloy na gumagawa ng mga pagsubok. Pero paano nga ba magaganap ang biyahe na ito? Kailangan ng napakagandang kagamitan, mga advanced na teknolohiya at patuloy na pagsasanay para sa mga astronaut. Habang ang paglakbay sa Mars ay puno ng mga pagsubok, ang mga eksperto ay patuloy na naghahanap ng mga solusyon upang matiyak ang kaligtasan ng mga maglalakbay. Kapag nakarating na tayo sa Mars, isang malaking hamon ang magiging susunod na hakbang kung paano magsimulang magtayo ng mga base at mga kolonya. Ano ang mga kondisyon sa Mars na magpapahirap sa pagtira dito? Ang unang hamon ay ang matinding temperatura. Sa Mars, ang temperatura ay maaaring bumagsak ng hanggang 125 degrees C sa gabi. At kahit sa araw, maaari itong umabot lamang ng 20 degrees C. Higit pa rito, ang Mars ay may thin atmosphere, kaya't walang sapat na proteksyon mula sa araw at iba pang cosmic radiation. Ang mga astronaut at mga misyonaryo ay kailangang magsuot ng mga espesyal na suit at gumamit ng mga materyales na makakatulong upang makaligtas sa matinding kondisyon. Ngunit, kahit na mahirap, hindi imposible ang pagtatayo ng kolonya sa Mars. May mga plano ng mga eksperto na magtayo ng mga habitat domes kung saan ang mga tao ay makakapagtanim, makakahinga, at makakapagsimula ng komunidad. Gamit ang mga inobasyon tulad ng terraforming o pagbabago ng klima ng Mars, maaari nating gawing mas angkop para sa buhay ang planeta. Isa sa mga ideya ay ang paggamit ng mga materyales na matatagpuan na sa Mars, tulad ng yelo para gawing tubig at mga mineral sa lupa para gawing istruktura. Ang in-situ resource utilization o paggamit ng mga lokal na materyales ay makakatulong sa mas matibay na colonization.
Sa pagtatayo ng kolonya, kinakailangan din ang mga sistema ng enerhiya at mga teknolohiya upang makapagtustos sa pang-araw-araw na buhay. Ang solar power ay magiging isang pangunahing pinagkukunan ng enerhiya, habang ang mga greenhouse ay magbibigay ng pagkain sa mga astronaut. Ngunit, paano naman ang pamumuhay sa Mars sa mas matagal na panahon? Paano ang kalusugan ng mga tao at ang kanilang mental well-being? Ang pagdala ng mga bagong tao sa Mars ay nangangailangan ng masusing pag-aaral sa kanilang pisikal at mental na kalusugan. Ang epekto ng microgravity, radiation exposure, at ang distansya mula sa Earth ay mga bagay na kailangan pagtuunan ng pansin. Kailangan ang mga medikal na teknolohiya, kasama na ang mga robotic surgeries at telemedicine, upang matiyak ang kalusugan ng mga kolonista. Isang malaking tanong ang, pwede bang magkaroon ng buhay sa Mars? Sa kabila ng lahat ng pagsubok, may mga hakbang na ginagawa upang magtanim ng buhay sa Mars. Ang mga eksperimento tulad ng growing plants in Mars soil at pagkolekta ng tubig mula sa yelo ay patuloy na pinag-aaralan. Ang mga eksperimento na ito ay maaaring magbigay ng sagot sa tanong na ito at magbigay pag-asa para sa isang bagong simula sa Red Planet. Habang ang teknolohiya ay patuloy na umuunlad, ang pangarap ng pagtatayo ng kolonya sa Mars ay unti-unting nagiging mas malapit sa realidad. Ang NASA, SpaceX, at iba pang mga ahensya ay may mga plano para sa mga misyon sa Mars sa susunod na mga dekada. At sa hinaharap, makakakita tayo ng mga misyon na may layuning magtayo ng mga permanenteng habitat. Salamat sa pagsama sa ating paglalakbay patungong Mars. Kung gusto mo pang matutunan ang iba pang tungkol sa space exploration, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na updates.